Ibig sabihin nung song?
Super lungkot po. Kasi
Oo,
Tungkol sa
tinan
tungkol saan?
tungkol saan?
tinanong kasi ako sa Cebu, then
Mm.
Oo.
tapos it was related, nakarelate po kasi ako.
Mm.
Mm.
Oh, tapos it was a one-sided love.
Ah, one-sided love affair.
Mm.
So, isa lang yung nagmamahal.
Ah, yeah.
So ano pala siya madyukit,
Oo.
Oh, masakit.
madyukit 'yan,
<laughs> Yes
Kumbaga may
okey.
po. Oh,
hugot, di ba?
Mm.
Ang ganda ng
yes po.
<chuckles>
song.
Oo, tapos yung guy,
Oo.
Mm.
nagkagusto ako sa isang guy, pero yung guy, nagkagusto sa best friend ko.
Ay!
Oh my God!
Ay!
Sila na.
Ah,
Ay,
Ay!
Oo. <laughs>
masakit nga, oo.
Diyos ko. Pero kung sa totoong buhay nangyari yan sa'yo, anong gagawin mo doon sa best friend mo?
Ha? Wala lang. Totoong buhay talaga.
Ah!
Ay!
Yon.
Nangyari sa'yo.
Hmm, totoong buhay
Si Ate Beth ba
Yes po.
talaga.
yan, yung best friend mo? Naagaw?
<laughs> Yes.
Ah, nangyari sa'yo. So, kumusta na ngayon kayo ng best friend mo?
Oh, nangy Wala. Hindi kami nag-iimikan.
May confrontation na naganap?
Wala talaga.
Ah,
Hmm.
Oo.
hinayaan mo na lang.
Umalis kasi ako. Buti sana, ah, buti kasi na napakilala ko kay Doc Mon.
Oo.
Yun.
Hmm.
Cebu to Baguio ako. Nag-move on.
Hmm, nag-move on.
Oo.
Ayun.
Pero to oo, nakatulong.
Nakatulong yung pagpunta mo sa Baguio.
Yes, yes
Oo.
Pero ngayon totally naka-move on
po, yes po.
Naka-move
Ah, yes, naka-move on ako.
ka na ba?
Hindi mo pinaglaban yung pag-ibig mo?
At
Wala. Happy sila eh. Sila talaga.
Ah.
Pero alam ng guy na dedicated yung song sa kanya.
Para sa kanya.
Ay.
Patama.
Ah, patama.
Wala na kayong communication?
Wala na po.
Hindi mo siya deserve.
Oo, tapo natapos na talaga.
Sa ganda mong yan, ang ganda-ganda rin ng buhok mo.
Oo, kamukha siya ni Angelu de Leon
<laughs>
Kamukha mo si Angelo.
'no?
Thank you so much po.
Tsaka yung ano niya, yung kutis niya.
Mm. So after